Palengke day na naman. So, ayan. Ito binili ko para sa aking mga anak. Liver, halo yan eh, balunan, tsaka atay, ayan. Ayan pa, 2 kilo. Puso ng baboy, 1 kilo. Ayan, atay. Tsaka atay ulit, 2 kilo. Tapos, ito, papaitan, sa kanila din to. Ang ginagawa ko dito, pinipressure cooker ko siya para malambot na malambot siya. So, ang dali nilang nguyain. Minsan di na, kasi minsan di nilang nginunguya, lunok lang ng lunok eh. So, malambot na malambot ito pag na-pressure ko. Ito, isang plastic, isang ulam nila. Itong day old, ganun din. So, hinugasan ko to ng tatlong beses bago ko siya i-plastic. Tapos, bago ko ulit siya pakuluan, huhugasan ko ulit siya para mawala yung alat kasi, di ba, maalat siya. So, ayan, 3 kilo. Tapos, ito naman, yung ulo, ulo lang siya talaga, wala siyang leeg. So, ang ginagawa ko dito, pinapakuluan ko siya. Tapos, pag malambot na, tinatanggal ko tong tuka. Tapos, ginugupit-gupit ko siya. Kasi malambot na yung bungo niya. Parang pag ganun mo siya, nadudurog na. So, malambot na malambot. Safe yan. Ayan, bumili ako ng 5 kilo. Nakahati-hati na to. Isa nito, isang araw. Ganun. Ayan, sa kanila. Ito sa amin, tokwa. Bumili ako ng chicken breast. Ayan sa amin. Kasi ayaw kumain ng partner ko ng manok na may buto. So, puro breast lang ang kinakain niya. At saka ito, whole chicken, niro-roast ko yan. Ayan lang sa amin. Tapos, yung chicken kasi, binibilhan ako 15 kilos. Isang box siya, 15 kilos. Puro leg quarter. So, yun yung sinasama ko sa pagkain nila ng mga baby ko. Kasama sa budget nila yun. 15 kilos. 1 month na yun. Kasama tong mga to. Tapos, ito pa, giniling. Para sa amin na to. Peras, ayan, mangga. Yung mangga, 160 na yung kilo. Dati 250, 200, di ba? So, nagbaba ng konti. Tapos ito, mababa na din siya. 50 pesos lang to, ang dami. Chicharo yan, di ba? So, sayote, ayan, 30 pesos. Kalabasa, 50 ang kilo. Ito, 50 pesos lang itong pipino ko. Tapos, ito, mura na lang, 120 ang kilo. 60 lang to, itong isang malaki na to. Binili ko isang iceberg, tsaka isang romaine. Kasi romaine matagal masira. Itong, ay, yung romaine mabilis masira. Itong iceberg, matagal yan. Kaya binabalot ko lang sa dyaryo. Bumili ako ng pechay, 25 pesos, tatlong tali. Repolyo, 40 pesos.
Patatas, mahal pa rin, 100 pa din ang kilo. Kamote, ayan, 50 pesos. Tapos bok choy, ayan, 100 na lang per kilo. 40 pesos lang to. Bok choy. Ito, 50 lang tong carrots ko. Mahal pa din yung carrots. At ito na. Ang kamatis, 80 pesos ang kilo. Pero meron siyang 75, 70 yung maliliit. Ang binili ko yung malaki kasi nilalagay ko sa salad. Tsaka medyo hilaw. Mostly kasi ginagamit ko yung kamatis sa salad eh. Pinang sa salad, kinakain lang ng partner ko yan, pang salad lang. And then, mais. Parang nasa mga 35 to eh, dalawang piraso. Luya. Ito, yung ganito yung binibili kong bawang kasi binabalatan ko din naman. Pinu-food processor ko siya, tapos nilalagay ko sa garapon, nilalagay ko ng oil, nilalagay ko sa ref. So, pag lulutuin, di ba, kukutsa-kutsara na lang, di na ako magbabalat-balat. Ayan, sibuyas. Nagmahal nga yung sibuyas, 110. Dati 80, 70 lang eh, 110 ko ngayon. Ito, mura-mura. Ito, 60 pesos ang kilo ng cauliflower. Broccoli, 60 din, kaya dinagdagan ko na. Yan, bell pepper, mahal pa din. Pero ito, 50 pesos lang itong bili ko dito. Pero mahal pa din, nasa 200, 250, merong 250, merong 200 ang kilo. So ito, 50 pesos lang itong binili ko na to. Tapos, bigas na 4 na kilo, pang isang buwan na namin yan. Yan, tapos yung celery, ginagawa niyang merienda. Ang ginagawa niya dito, ito lang kinakain niya, yung katawan. Ayan, tinatanggal yan. Yan, pinapapak niya lang yan. Tapos, ito hinahalo ko na sa mga gulay-gulay. So, ayan ang nabili ko. Sa sangitan ako namimili kasi baka sabihin niyo bakit merong mura. Kasi yung iba, di ba? Dun sa isang palengke, grabe, ang mahal. So, kaya bumibili ako pag mga isang buwan na namin na budget o kaya 3 weeks. Pero kadalasan, minsan, talaga umaabot siya ng isang buwan. Lalo na tong sa mga kids ko kasi meron pa tong kasamang 15 kilo na manok. So, solve na yung budget nila dyan. So, kami naman, ayan, gulay-gulay. Yung partner ko kasi okay na sa kanya yung gulay, salad, ganun. Kaya hindi masyadong ano, mga roast-roast, ayan. Ganyan. So, ayan ang aking pinamalengke. So, alam ko naka-4,000 ako dito. Naka-apat. Ayan. Pero sa apat, kasama dun yung may mga isda pa dyan. Pero binigay ko yun sa mother ko kasi gusto niya isda. Isda is life sa kanya. Merong bangus, may tilapia, may GG, may mga gulay. So, ayun. Binigay ko kay nanay kasi yun ang gusto niya. Nagsawa na sa karne.